Si Che, si Ivy, ay si Che, ano, alas 5?
Sabi niya alas 5.
5 o'clock. Ah, sige, sige.
Love spell. You have the love spell. You have something pink and
Mababango lahat eh.
Mabango lahat yan. Ito.
<laughs> Nasa akin pala.
Here.
Dalawa lang kukunin ko, kabayan.
Okay lang.
Yan yung pinaka-the best talaga.
Yeah, please.
Yan guys, oh. Tentasyon. Kunin natin to. Tentasyon. Let's go.
Para kanino ba? Para sa malayong kabihasnan. Ito. Ito yung mga ganito kasi mga limited edition to. Mabango.
Okay.
Okay.
Wow. Sobrang bango ko na nito. Ito okay lang, di ba?
Oh, mabango yan. Oh, okay din naman yan. Unisex yan.
Ano yung in-spray mo sa akin ayun?
Ito, Pure Golden Seduction to. Tapos Temptation. Yan.
Sige po ako nito.
Yung mga bestseller.
Tagal-tagal ng pa tayo dalawa, guys. Bagsak presyo. So, ayan na guys, nakabili na tayo. Thank you, kabayan. <laughs> Nakabili na tayo guys dito.
Wake up! Oh, ito guys, hindi tayo magpapahuli dyan. Pakuha tayo ng video konti lang. Ayan yung Marina Mall. Diyan ka lang ha, huwag kang aalis.